You know, magandang araw mga ka-Y T X. Ayan, bali susubukan natin ang lakas ni Y T X ngayon. Kakargahan natin siya ng hollow blocks mga ka-Y T. Ayan, bali o-order tayo ng hollow blocks. Tingnan natin kung kakayanin, kung gaano ba kalakas si Y T X mga ka-Y T. Ayun mga ka-Y T, bali nandito na tayo sa paggawa ng mga hollow blocks mga ka-Y T X. Bali Chino ang may-ari nito ng ating o-orderan ng hollow blocks. Ayan mga ka-Y T X, bali kakarga na natin siya ng hollow blocks. Tingnan natin kung gaano kalupit ito si Y T X. Bali ayan yung latag natin, bali anim anim, bali eighteen pieces to dito mga lods. Yan yung pinakalatag niya, kaya papatungan pa ulit natin yan mga idol. Ayan, bali nakadalawang patong na tayo mga idol ng eighteen ulit. Kaya bali thirty-six na to mga loads. Kaya kakargahan pa ulit natin yan mga idol. Tingnan natin kung gaano kalakas talaga si Y T X. Ayan mga idol, bali pumatong ako dyan ng siyam, tapos lima. Bali fourteen, bali nasa fifty pieces na po yan mga idol. Ayan, tingnan natin ang takbo ni Y T X. Permera pa lang yan mga idol dyan. Ayan, medyo baliwala naman kay Y T X ang fifty pieces na hollow blocks mga lods. Ayan, medyo mabigat lang nga sa manubela gawa nung mabigat yung karga natin. Pero kayang-kaya ni Y T X mga idol. Mukhang baliwala naman. At twenty-five to thirty lang naman ang takbo natin dyan mga lods, kasi hindi tayo pwede magpabilis dyan gawa nung mabigat yung karga natin. Ayan, bali, baliwala nga. Walang baliwala lang kay Y T X ang fifty na hollow blocks. fifty pieces na hollow blocks mga lods.
Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly
Ayan mga lodi, bali dito na tayo sa may mini hardware namin at talagang ginagalit natin si Y T X dito. Nakapermera tayo dito. Bali, medyo bahagyang paakyat to mga idol. Bali, bali wala lang yan kay Y T X. Kayang-kaya mga idol. Sumakay ka pa, wag ka lang malikot mga lods.
now.
Ayan mga idol, bali nakarating na tayo dito sa may store. Ayan, bali nakadalawang balik tayo mga idol kasi one hundred pieces ang ating in order na hollow blocks mga lods. Bali, bali wala lang kay Y T X yan. Unang biyahe fifty, kalawang biyahe fifty pieces ulit, kaya one hundred pieces lahat mga lods.